May isa na naman kaming masarap na hamon para sa iyo ngayon. Sa pagkakataong ito, ito ang iyong klasikong malaking katamtamang laki at maliit na dami na hamon. Hindi lang ito magiging kasiyasya, ito rin ay magiging kaakit-akit. Nako, mukhang nakuha ko ang pinakamaliit sa lahat. Tiyak na mas kaunti ito kaysa sa nakuha ko. Ang laki nito.
Meron sige regular na mesa pero ayos na sa akin yun. Maaaring mas maliit kaysa kay James. Pero hindi naman ako sakay sa bangka ni Barbie.
Mga kaibigan ko naman kayo, di ba? Kaya makikihati kayo sa akin.
Tama ba yun? Basta kainin mo ang maliit mo.
Sige, gagawin ko. Eh, hindi naman ito kalakihan para ipagmalaki, pero magiging maganda pa rin ito. Para masigurong walang natutunaw na tsokolate at nananatili sa pambalot, gagamit ako ng sipit. Sa paraang ito, hindi ko mamimiss kahit konti nito.
Kawi, uling pamamaraan.
Ngayon, pero dahil sa napakakaunti ko, hindi ako magliligo sa anumang panganib. Mmm, ang tsokolating candied ay laging masarap, kahit nakaunti lang ito.
Tapos ka na sa itlog mo.
Dahil tapos ka ng
Ako na yung Mister Nonan.
Ibig sabihin yan.
Nagtataka lang ako kung may laruan sa loob ang akin. Mayroong kapsula dito na kaya laman nito.
Isa itong stooge! Ano? Nakakadiri! Cut!
Hindi magandang sorpresa iyan.
Bakit kayo nag-aalala? Lahat naman tayo kumakain ng karne, tama? Ang mga insekto ay isa lang uri ng karne. Kaya,
Bakit hindi?
Masiyahan ka rin.
Jean, nakakahiya iyan.
Sang-ayon na hindi magkasundo, pare. Sana mayroong masarap at kawili-wiling laman ng itlog ko.
At dahil mas malaki ito, tiyak na may itinatago itong mas malaki.
Mas mabuti.
Napakalaki nito, hindi ko mabuksan gamit lang ang aking mga kamay. Sa palagay ko, kailangan kong ilabas ang malalaking baril para dito. Ingat!
Ayos lang. Tingnan mo ang cute na nakuha ko.
Hindi maaari.
Ang cute niya. Gusto ko lang siyang yakapin.
Ah, ah.
Jim,
Ang bago kong kaibigan, hindi ang iyong itlog.
Asno, akin ang sisiw.
Haha. Si Barbie ay dehado na naman ngayong round.
Ano ang pinagtatawanan mo?
Nakakatawa, lalo na kapag nakita mo ang laki ng barko.
Walang dapat ipag-alala din.
mahilig ako sa strawberries.
Pero pakinggan mo.
Kung sino ang may pinakakaunti ang unang kakain. Kaya Barbie, ikaw na. Maaring sabihin mo sa amin kung nalalasahan mo pa ang bagay na iyan. Medyo duda ako.
Pinapagalit mo ako. Ngayon, pipisain ko ang strawberry ko. Ito para sa'yo, Alex.
Elson was forward like Michael mo are sorry ng maliit na prutas. Jane, handa ka na ba?
Ay, ako naman ngayon.
Bakit hindi mo ito hatiin?
Pakiusap.
Hindi mangyayari.
Ngunit kailangan ko
Nakawin natin ang iyo! Hoy, Jean! Ano yan sa kabila? Huli kita! Paalam sa iyong kwento.
Strawberry, akin na to. Hoy!
Ano ang ginagawa ko?
Seiko?
Paano?
Naglalakas loob ka, Barbie. Isauli mo yan, magnanakaw ka.
Hindi ko hahayaang kunin ng kahit sino ang mga treats sa akin.
Lalo na pagdating sa isang bagay na kasing ganda nito.
Alex! Ikaw na.
Oo nga. Alerm kun zanan dears, kudong targang harigos pamid. Pero hindi magikriya.
Mahal kita.
Paano napunta ang mga iyon sa strawberry ko?
Salite sa ina.
Oh, Ikaw! Wow! Lantar wine kwart ng zut na swar sa ng lakes and may sa sarap na cake. Rainbow cakes.
Oo, ang ganda nito. Hindi nga ako nagagalit na mini portion ulit ang nakuha ko ngayong round. Sobrang excited ako kainin ito. Ayokong sirain ang isang bagay na napakaganda, pero hindi ko na mahintay kainin ito. Oh, ang sarap!
Maging kahit ano mas mabuti sa aking buhay.
Hindi pa ako kailanman Subukan mo ang sayo. Nangangako akong hindi mo ito pagsisisihan.
Oo, so. As a non-curricular ko narit magpamagaos ng ba? Sino pa ba yung kailangan ng mga kubyertos kung may mga kamay ka namang gamit sa pagkain? Mas madali ito.
Siguro, pero mukha kang isang hayop.
Sino ang may pakialam kung ano ang hitsura ko?
Hindi nagkamali si Barbie. Napakasarap ng cake na ito.
Hinihintay ko ba? Sisisid na ako.
Hindi mo talaga dapat kainin mula sa gilid ng ganyan.
Hindi siya dapat. Sooner or later, babagsak yan sa kanya.
Uy, ngayon makakasali na tayo dyan.
At mag-enjoy din ng konti.
Naku, nakuha ko ang pinakamaliit na candy.
Matagal lang dapat nangyari iyon. Tingnan mo ang napakalaki kong candy.
Swerte mo. Kailangan ko na lang makontento dito.
Kumusta?
Kahanga-hanga, pero hindi sapat.
Tara na.
Oo nga. Dapat naglaan ka ng oras para dito.
Huwarig mo kung gusto saan. At hey, tingnan mo ang dila ko. Iba't iba ang kulay ngayon.
Iniisip ko kung kaya ko ring kulayan ang dila ko na parang bahaghari kapag kumain ako ng candy ko. Kailangan ko nang simulang dilaan ito.
Salamat. Salamat.
Anton song mo. But during walang kitok hindi mo isinubo ang buong bagay.
Hindi pwede!
Oh, nakadikit.
Halos nakuha ko na.
Hala!
Nag-aalala na ako na hindi na ito lalabas. Salamat, Alex.
Kailanman, kaibigan.
Kung tapos na kayo, sisimulan ko na ang aking matamis na pagkain.
Pero ikaw, pakiusap!
Ano? Ang ganda niyan.
Hoy, ang tuta niya ay sobrang laki na hindi niya na kami makita. Baka pwede natin itong gamitin sa ating kalamangan.
Magandang pag-iisip.
Hoy, akala mo ba na ako ay...
Zero pond is pagka-skim. And kailangan matusurin of scheme na magreg.
Yun lang.
Ano?
Paumanhin, Jane, pero wala akong magawa.
Bakit? Ibigay mo sa akin. Sa akin lahat ito.
Sasabihin kong may sapat para sa ating lahat.
Magagalit talaga ako kung hindi ko ito lubos na ini-enjoy.
Hindi pa ako nakakita ng ganito kaliit na kahon ng cereal.
Oh, tao. Okay na ako sa regular na kahon ko.
Ah!
Alali, sukuring kabang hamaha.
Ano ang nakaharap sa akin dahil may isa ako?
Minsan pa, si Bin ang naghain ng pinakamaliit na bahagi. Sige, kakain na ako. Hindi lang ako halos walang cereal, halos wala na rin akong gatas. Hindi ako makapaniwala na ang gatas ay talagang nasa mga ganitong kaliit na karton.
Ha?
Halos hindi ko pa natikman iyon.
Sigurado akong hindi ko kakaharapin ang problemang iyon. Order ko rin smoker ang cereal na Honto Daddy's. At hindi na ako makapaghintay makita kung gaano ito kasarap. Mahilig talaga ako sa agahan.
Oo nga.
Mmm, sarap. Walang tatalo sa gatas na may cereal.
Magandang koleksyon, Alex.
Tama ka!
Kaya na nga.
Bubuksan ko ito.
Nandito ang cereal! Pwede itong tumagal habang buhay para sa akin.
Salamat sa pagbahagi.
Sige lang, Jane.
Wow! Iyan lang ang maibibigay ko sa inyo, mga kaibigan. Ang natitira ay diretso sa tiyan ko.
Gutom na gutom na ako. May magsabi sa akin ng bon appetit.
Bon appetit! Kahit nag-aalala ako kung gaano katagal mo yan tatapusin.
Hindi masyado.
Bilisan mo. Sobrang bored na ako. Inaantok ako.
Sa tingin mo pagod ka? Ako ang gumagawa ng lahat.
Sa gawain dito. At
Oh, nagawa ko.
magaling na trabaho.
Magaling!
Mag-subscribe sa aming channel upang siguraduhin makita mo ang bawat isa sa aming mga kamanghamanghang hamon. Hanggang sa susunod!